Wow, grabe ba? May puto bumbong pala dito guys. Tara, tulungan natin sila. The best to mga kalatagaw. Shout out na rin sa mga followers nating nakaantabay.
Ilang taon na kayo dito, nanay? Pira na katuig?
Mga buwan na. Yan.
Ha?
Ilan na? thirty-seven?
thirty-seven. So, na anong taon?
Hmm.
Ano na, na year na to nag-start?
eighty-six.
nineteen eighty-six.
Mm.
Tama, nineteen eighty-six. Okay. So, ito yung proseso sa paggawa ng puto bumbong. Kailangan talaga pambilisan, pang mabilis talaga, hindi pwedeng mabagal-bagal ka dito, pabagal-bagal, di ba?
Oh.
So, ito siya. Ngayon, ta-, Nay, ano ingredients naman ng ating puto bumbong?
Iyan lang po.
Ha?
Malagkit lang yan, pati bigas.
Malagkit at saka big-, malagkit na bigas at saka yung kulay, ah, food coloring na violet.
Bigas lang. Bigas. Food coloring. A violet.
Kasi mostly talaga pag ano, pag, um, puto bumbong, violet talaga ang kulay, ano.
Yes. Mm. Yes.
Oo. Nice talaga. Okay, pwede pong matry yung gagawa sana ako para ma-experience ko, nanay, tatay. Okay lang ba? Ate, pwede para ma-experience ko, sige. So ngayon, magta-try tayo kung paano ang process pagluto.
Hi. Baka mainit na.
Oh, oo. Mainit talaga, nay.
Ingat lang.
As in.
Mainit yan.
Parang sa mga inasal to. Pag kumakain ka, di ba? Oh, sige, tutdo ya.
Yung kabilang kamay pa. Para hindi ma...
So, kailangan tayo kompleto para maging malinis din. Para makita ng mga bumibili na malinis tayo tulad nila. Oo, di ba, nanay? Tatay, ilang years na kayo mag-asawa ni nanay? Kira na kam katuig?
Tagal na.
Ha? Mat- matagal na? Pero sweet pa rin kayo hanggang ngayon. Ah, sana all sweet pa rin.
Sana all. <laughs>
Wala pagbabago, no? Oh, oh, sige, paano ate?
Walang pagbabago.
Paano? Hawakan ko to, init ata, kuya.
Hawakan mo yan.
Dito lang. Oh, dito lang. Ito.
Right. Oh, yan.
Tapos,
Ilagay. Yan.
wow, ang galing. Tapos, eh, okay na to.
Yan.
Ito, kuya. Ah, mali.
Oh, gaya nito, oh, napasok na ako. Yan na, napasok na ako.
Napasok ka na eh. As in.
Ay.
Hmm, oh, yeah. May, may kainit talaga, no? Mainit siya.
Mainit yan.
Pero kailangan pabilisan. Kuya, mga anak mo, nanay, tatay sila.
Yun, ano ko yan.
Itong gwapo anak mo to. Itong mga ganda.
Naka-green.
Yan.
Grade, grade twelve?
Naka-green, naka-green yung
Ah?
Yung mga yung naka-green. Tapos ito, mga pamangkin ko na yung tatlo.
Ah, okay. O, pamangkin mo na yung iba. Ilang anak mo dito?
Ito, yan dalawa.
dalawa lang.
Dalawa.
Kasi hindi sumama.
Uy, may nakaila sa ako dida kanina, oh. Followers daw. Sige, ubusin ko na to. Para ano. Tama ba, kuya?
Yan.
Nana, nay, tay. Mga pirada na kung sahuron sini. <laughs> Charot. Hindi, dito para andito lang talaga para tumulong kasi si Latagaw Savior ay naglalakad kahit saan. Nagta-travel tapos tumutulong siya. 'Di ba? Tumutulong sa nangangailangan, yung mga hindi nangangailangan, hindi natin tulungan. 'Di ba? O, isa na lang.
Siguro pag-asawa namin.
Ang bagal-bagal nyo, bilisan nyo kaya. Sinasahuran ko kayo dito. Okay. Okay. Sige. Okay guys, yun na. Uh, nakagawa na tayo ng anim na puto Bumbong. Ngayon naman ay ituturo sa atin ni ate kung paano taktak, paano pagtaktak at pag ano pag pag-fold, pagpilo, di ba? Pagtupi, pagbalot.
Tupi ng dahon.
Okay.
Ano?
Sige, ako na. Okay. So, paano start? Ate, sino magtuturo sa...
Dati. Ayan.
O sige, go. Ate, paano? Asan yung sabi, itaktak ko daw? Ah, wala pa.
Ayun, yun. Hindi pa naluto.
Hindi pa naluto. Sige, maya na lang. Sige, ito. Ito sa'yo, akin to. Pero okay na to.
Wala balita, okay.
It, it, ganito. Diyan, ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, wow! Di ba ang galing? O, pwede na kayo umalis. Ako na dito. <laughs> Ang galing naman. Tapos ito, kulang pa.
Maglagay ng asukal.
Ah, okay.
Ito naman yung pagtaktak.
Pampagtaktak na. Sige.
Yan lang.
Pwede itaktak.
Eh, ganyan mo lang.
<laughs> Okay. Kuya, pahingi ano.
Ganyan mo muna.
Kuya, ganyanin muna.
Lakasan mo, lakasan mo. Okay, di ba?
Taktak natin.
Ganyan mo.
Then, dali. Then,
Sige, sige.
wow! Yes! I did it! Ang galing. Sige. Tapos ate, yun naman.
Galing. Pwede ka na
Bakit may ano? Anong gamit sa...
Lalagyan mo ng tapos lagyan ka na naman ng nyog asukal.
Ako na, alam ko na to. Maglagay ng nyog mamaya. Sige, oh. Tignan mo nga kung perfect ko, ha. Oh. Hmm. Tapos, ipo-fold ko. Ganyan. Ipo-fold ko. Fold ko. Ganyan.
Kaya nga, pwede na kayong umalis. <laughs> Ako na lang dito. <laughs> Hindi, joke lang ha. Sige. Ano, uh, next process. Lagyan ng nyug at asukal. Ang ano lagyan? Ito ginawa natin?
Oh, toppings.
Ah, ang toppings?
Sorry?
Sige. Ito. Paano? So, i-fold ko pa ulit.
Eh, lagyan, lagyan mo ng glove tsaka, tsaka, tsaka suka.
I- I-fold ko. Lagyan ko muna.
Mm.
Lagyan ko muna ng, ito konti lang.
Pwede rin marami.
Pwede din marami. Ito, pwede na siya. Then lagyan ko ng sugar. Eh, sugar is one, two, one.
One.
Okay na to.
O, sige.
Try nyo guys. Ang ganda talaga dito. Tapos fold. Yung pa rin yung pagka-fold. Yung pagka-fold talaga dapat is maayos. Tapos ayusin natin para makita ng mga madlang people ginawa natin. Wow! Ito na. Galing.
Ah, fifteen?
So, ano, wala na proseso. So, yun na, last.
Bata.
Bibili sila.
Bibili sila. Oo, yan. Ang ngayon naman, nanay, is bibili, kakain ako, bibili ako. Ha? Pero mainit talaga. Ano, mainit. Ano, ano, ano siya kasi? Kasi mainit. Kasi nanay, lagi ko kayo nakikita dito. Pag daagi ko, ikaw, siring ko, kadion ko kam, i-vlog ko. Ano, uh, kailangan mas mabilis sa atin. So, kakain na ako. Ah, ano masarap, may ano talaga, may may buko, kinudkod na buko at saka sugar. So, okay, sige. Sige. Asan ba yung magkano to isa dito? Okay, fifteen pesos. Bawat isa nito is fifteen pesos. Ito siya. fifteen pesos na to guys ha. Then, mag fifteen pesos. Kasi yung videographer ko, nagutom siya, makita niya to. Ganito pala ang pagkain na ano, puto bumbong.
Para mas maganda, ibalot ko muna. Yan, ganyan. Tapos, ganyan. Diba? Shake, shake. Okay. So, next, ang gagawin naman natin dito is, tapos na tayo nagtrabaho, kakain naman tayo. Sige. Hindi, lagay mo ito, so, sugar tea. Ayan. Dalawa sa amin.
Bili kayo, bili para may sali kayo.
Bili kayo, ate. Bili. Okay, so ito na. So ngayon, uh, mag-antay lang tayo ng mga ilang minuto para ma-absorb talaga ng sugar yung buong malagkit, itong puto bumbong, bago natin kainin. So ito na. So pwede na makaon, di ba nanay?
Pwede na.
Oh, pwede na. Kain na ako. So ito talaga yung pagkain ng puto bumbong. Guys, so ito ngayon is kakain tayo. Okay. Try natin. Mm, sarap. Yummy tea. Mm. Yummy tea. Ang sarap. Kuya, ate, palit na mo. Marasa.
Pero,
Mm.
isang bawang.
Wala bang, wala bang tubig dito?
May sugar.
Saan?
May sugar.
Nakakauhaw kasi. Sobrang tamis. Pero ang sarap. Talaga dapat. Harap ng malagkit na yun, no?
Oo.
Pure malagkit to.
Yeah.
Mm-hmm.
Puti.
May halo ng bigas para mataktak.
Puti. Tapos,
Mm-hmm.
Kaya kung tutuloy,
Oo. Kahit para medyo malagkit, maano talaga siya.
kailangan may bigas.
Mm-hmm.
Masarap, di ba?
Sarap.
Ah, pero yun.
Masarap pa sa mahal mo.
Ah.
Grabe. Ang sarap.
Talaga.
Ma- mahal na mahal mo si nanay. Kasing sarap din itong puto bumbong ninyo. Kita nyo, nabibinta siya.
Meron pa kami niya kalamay.
Ha?
Kalamay, kalamay Iloko. Tapos yung butchi.
No? Tapos eh, nanay?
Oo, hindi mo kasi naabutan.
No. Okay, kung maabuti?
Hindi mo naabutan yung butchi.
Mm, okay.
Tagal na panahon.
Mm-mm.
Sa bagong taon naman, puto.
Puto.
Puto na bigas.
Bukod daw sa puto bumbong na binibinta nila, may mga iba't iba pa daw silang produkto na binibinta tulad ng kalamay o mga puto. Ganon. So, nahuli lang daw tayo. Pero ngayong ano daw, magbabagong taon, is magbibinta daw lang sila ng iba't ibang kakanin bukod dito sa puto bumbong. At maraming salamat sa pamilyang ito na bukas palad sila na tulungan sila sa pagbibinta at paggawa ng puto bumbong. Maraming salamat sa inyo. Sana'y dumami pa ang inyong customer at mabinta pa. Yun na nga guys. So nauhaw na sila tagaw. Ang bait <laughs> naman nila, binigyan nila ako ng water. Ito na. So napakasaya talaga dito na ganito pala yung feeling na nagbibinta ka kahit gabi na. Hanggang dito na lang mga kalatagaw. Salamat sa inyo nanay, tatay at sa inyong mga anak. Salamat din na nakatulong ako sa inyo at pumayag naman kayo. Hanggang sa muli!